Pagbabasa ng maikling kwento na may pagsusuri sa pag-unawa para sa mga nasa ikatlong baitang. Laruang Jeep. Araw na ng Sabado, kausap ni Romy ang kaibigang si Bert. Gusto nilang maglaro, pero pareho silang walang dalang laruan. Alam ko na, gumawa tayo ng laruang jeep, naisip ni Rom. Paano? Tanong ni Bert. Ihanda muna natin ang mga takip ng bote o tansan para sa gulong. Pagkatapos, kailangan nating maghanap ng kahon ng posporo para sa katawan. Manghingi naman tayo ng kapirasong tela kay nanay para sa upuan, paliwanag ni Rom. Paano kaya ito tatakbo kahit walang baterya? Tanong ni Bert. E di, talian natin at hilahin, sagot ni Romy. Kayo naman. Mahusay mga bata. Ngayon, atin nang sagutan ang mga tanong. Una, sino ang magkaibigan? A. Romy at Bert. B. Remy at Betty. C. Ronald at Ben.
Mahusay! Ang tamang sagot ay A. Romy at Bert. Pangalawa, ano ang gusto nilang buuin? A. Laruang kahon. B. Laruang sasakyan. C. Laruang telepono. Mahusay! Ang tamang sagot ay B. Laruang sasakyan. Pangatlo, ano ang gusto nilang buuin? A. Laruang kahon. B. Laruang sasakyan. C. Laruang telepono. Magaling! Ang tamang sagot ay B. Laruang sasakyan. Pang-apat, bakit gusto nilang gumawa ng laruan? A. Wala silang laruan. B. Gumaya sila sa kaklase. C. Nainggit sila sa mga kalaro. Magaling! Ang tamang sagot ay A. Wala silang laruan. Panglima, ano ang mga ginamit nila upang buuin ang laruan? A. Mga lumang laruan. B. Mga nakita nila sa halamanan. C. Mga gamit na maaari nang ibasura. Mahusay mga bata, ang tamang sagot ay C. Mga gamit na maaari nang ibasura. Pang-anim, anong katangian ang ipinakita ni Romy? A. Masipag. B. Malikhain. C. Maalalahanin. Mahusay! Ang tamang sagot ay B. Malikhain. Mahusay mga bata.